For today's videos, kakain muna tayo bago tayo matulog dahil kalalabas ko lang sa trabaho. Ito yung almusalan ko, kanin, sausawan na soy sauce na may kamatis, may sibuyas, at yan, tamban na pirito. Tapos may dalawa tayong Yakult. Yan, yan, sarap na sausawan kong yan. Yan. At yan, may, may tatlo tayong sesto. Yan ang aking kakainin ngayong umaga bago ako matulog. Napakasarap ng aking pagkain, lalo't may sausawan ako. Tara guys, sabayan niyo ako sa pagkain. Napakasarap po. Suabe. Yummy. Sarap po. Tulad dito, may toya ko yan. Yan. May sibuyas yan, may kamatis. Sarap guys eh. Sarap ako kumain pag ganitong lalo't mainit ang kanin. Tapos may dessert ako, yung Yakult, tapos sesto.
Kain tayo guys.
Ganito ako kumain. Simple lang, pero napakasarap naman at mabilis ako nito mabusog at ganado ako nito sa pagkain. At maraming maraming salamat sa inyo guys. Hanggang dito na lang ang aking video at sa muli.